Watatap, mga bossing. So karon nga adlaw, mga boss, moadto ko og Valencia kay mang-select ko og sapatos karon, pero nakahapit man ko diri sa Casisang na may badyaw nga baligya, so nihapit na lang sa ako, nagpili-pili ko diri, mga bossing. So atong video karon, mga bossing, is naka time lapse ni. Yan. So paspas kay tanan, no. Mura og si Splash. <laughs> Splash man daw. <laughs> Uy. So nagtanaw-tanaw ko mga sapatos, mga boss. Pili-pili lang sa ako, basig na ako'y matripan. Ay ako matug Valencia or basig di ko kadtog Valencia, unsa ba kaha. Pero kani, mga bossing ko, nakapalit kog sapatos ani. Gaplano ko di na ko mulaos og Valencia, pero nilaos gyud ko kay gikulangan pa ko sa akong sapatos. Basta gani naman na mga Nike nga original diya, mga bossing ko, mga Jordan Jordan, basta mga Nike Nike, di gyud na ko na palampason. Kwaon gyud ko, nagpaliton gyud ko na, mga boss. Kay para po diri sa Malaybalay, mga boss, wa mo'y makita nga mga Nike niya. <laughs> Ako na nakapalit niya. <laughs> Unsa daw? So kani, mga bossing ko, daghan na kay tay panghatag na pud ani, mga bossing. So lipay na pud, malipay na pud ang mga followers nato ani karon kay naa na pud tay bagong ipanghatag na pud nga sapatos. So kani, mga boss, nangita ko ako ang mabaligya ug nangita pud kog akong mapanghatag sa atong mga followers diha. So kung kamo diha, mga bossing ko, pahipi lang mo diha, abang-abang mo sa akong video kay basig puhon-puhon inig upload na kog video mo na tong time nga manghatag na og sapatos. Yan, nagasinabot na mi ana, mga boss. So dool na siya, iya nagipanghipos ako nga pilian nga sapatos. Kay kailangan man gid nga mang-selekta, mga bossing, kay para natay baligya na pud panghatag para pud malipay pud ang uban ba nga makakita sa ato ang mga parapol nga mga sapatos, mga bossing. So yun ana ra man na ang life. Baligya hatag, baligya hatag para pod makatabang ta sa uban nga way mga sapatos. Charat! Ana lang ba? <laughs> So yun, mga boss, open na nako ang U-box. Right. So muna ni, mga bossing, ato napilian, Air nga Nike. Uy, what the mimic man. Nana siya damage, mga boss, kana lang. Gamay ra kay na nga damage, mga bossing. Pero bang iyahang sa gawas na goods pa kay na, mga boss. Yun, oh, grabe ka good siya. Oh, sus. Basig mahatag ta ni, mga boss, sa atong mga followers. So napay isa ka Nike running shoes gisulod ng cellophane. Kana din, mga bossing. So pila na ka pairs akong napalit diha, murag upat ka pairs, mga boss. Napay isa diha, mga boss, Jordan 1 na Jordan 1, mga bossing, oh, size 10. Uy, ka good shoes. So wala na ko ipasulod og cellophane, mga boss, kay atong ibutang sa U-box. Oh, good shoes pa kay natong Jordan 1 diha, mga bossing, size 10 na ha, sa gusto na. Oh, napud tay Air Max diri, mga boss. Oh, pang chuy-chuy gyapon na, mga bossing. Di ba? Oh, na ako'y running shoes, oh. Oh, sus, sus, wa gid na damage, mga boss. Unsay gusto ana, mga boss. Oh, tulo na naka pairs. Oh, ang pang-upat nga pairs, oy, di ma-close. Close ko na, mga bossing, pero di man ma-close. Oh, tarungon ta na.
Tarong ta na kay para di mga damage inigbot inig close na to sa ato ang bangko diya. Otrohon nato. O, di ba? What the mimic, my friend? Oh, Jordan. Sus, ang ganda ng Jordan 1. Wala pa yung damage, mga bossing, yung Jordan 1 na yan, mga boss. Basta may Jordan 1 talaga, mga boss, hindi ko na yan pinapalagpas. Kukunin, kukunin na natin yan. Baka iba pa yung makakuha. Ayun, bossing. Oh. So, to sa U-Box, mga boss. Ayun. So, yun, mga boss. Oh, napay isa running shoes. Oh, shush pa kay na nga running shoes. Wala na ako na ipakita. Sulod ng cellophane kay mo lost tagbalin siya. Ana ra naka basic, mga bossing ko. So, yun, mga boss. Tanawa akong video.
Mga bossing. So nara ko na nga select, mga boss. Naka-select og fragment nga Jordan 3. Shish, good yes kay na lods. No, mga bossing, oh. Jordan 3 nga fragment. So mo na itong na-select karon. Selected, okay. Fragment yan, mga bossing. Yun, fragment yan. And then natay Jordan 1. So ang size na, mga boss, 9.5. Natay G1 diri, mga bossing. Good yes gihapon. Good yes gihapon natong G1, mga boss. Ang size ani, mga bossing ko, is size 44. Size 10, US 10 mga bossing. Ayun oh, yung tagging niya size 10 yan. So next, mga boss, natay pang running shoes diri ha. Pang sports. Yun. So selected okay gyapon ni mga boss. Uy, good shoes gyapon ini bossing ko. Awara good na, mga boss na lang siya eh. Yan, issue gamay pero goods pa yan, mga bossing. Oh. Oh. Good shoes pa yan, mga boss. Next, mga bossing. Napa. Oh, nara, boss. Yan, Air. Nike Air. Good shoes na kayo na, mga boss. Ay. Goods pa na siyang shoes, bossing. So muna na selected okay na ako karon, boss. Lima ra ni kabok, mga bossing ha. Five ra ni kabok. Oh, yun na pa oh. Di ba? Oh, yan pang sports pa. Di ba? Uy, ka good shoes pa ni nga Nike, bossing. So kinsay gusto ni running shoes ni ha? Oh. Oh, no issue, mga boss. Oh, kinsay gusto ani? Shish, mao ra ni ako ang naselect karon ha. Five pairs. All right.